Wow! Panalo! Isa na namang solido at panalong food tripan ang ating napuntahan, kung saan ang bida ay iba't ibang Ilonggo dish na batchoy. Dito nga ay matitikman natin ang iba't ibang version ng kanilang batchoy, kagaya na lang ng miswa batchoy, sotanghon batchoy, at yung nakagisnan natin na batchoy. Napadayo pa nga tayo ng Gate 3 Fort Bonifacio para tikman ang madalas dayuhin at pinupuntahan ng mga kabarangay natin taga Bacolod at mga taga Iloilo dito sa Taguig. Kaya mga kabarangay, tara, food trip tayo.
Barangay, sa street na to, merong isang nagtitrending na food tripan na Ilonggo dish. Ito nga yung Iloilo Batchoy. Hapit Hanay, so La Paz Batchoy. So papasukin natin yung area na yan. Mga barangay, may pupuntahan kaming Ilonggo dish na naman dito sa may Gate 3, dito sa may Fort Bonifacio, Barangay Fort Bonifacio. Yun, oh. Pufood trip na naman kami at kasama ko nga pala si Travel Bites. Sino ba yun? At saka si Mayong. Ito, Mayong Extra. Ay. Ah, JR Dulay pala.
Report ko yung page mo.
Ayan. Mayaman yan, nagmimigay ng motor. Yung mga Ilonggo dish nyo dito na maipagmamalaki.
Ang amon nga, ano, lomi. Halin man na sa Iloilo, recipe sang Iloilo ng lomi namon. Tapos ang isa din namon nga, ano, yung sisig. Sisig namon, amo ang nabalik-balikan na ka mga customer namon subong. Tapos yung amon mga sotanghon, halin sa Iloilo, amon nga kanton, amo ra ang amon na mas ano namon di subong amon na sa ginabaligya namon.
So, balita ko ma'am, meron daw po ba kayo ditong KBL or maliban sa ano, mga lutong ulam?
Oo nga, damo kami ginaluto nga Iloilo. Ang amon mga KBL na, tapos sa amon na balbakwa, ang pares namon, amo ra ginakuan di ka amon mga customer, mga suki namon, mga driver. Ang hinahabol gid nila balbakwa namon at saka pares. Liwat sa aton mga kabarangay, sa aton nga mga Ilonggo da, kung na-miss ninyo ang aton batchoy, hindi na kamo magbiyahe ng malayo. Diri lang kamo kadto sa Barangay Fort Bonifacio. Address namon, number 2, Block 1, Barangay Fort Bonifacio, Taguig.
Yun, oh. Thank you, madam. Thank you. Taga diin ka sa Iloilo to?
Taga Barotac Nuevo po, Iloilo City.
Tagpilan tong ano mo na yan to? Yung ano na yan, batchoy na yan to?
Matagal na, dun sa Barotac Nuevo din ako noon na, ano, na lumuluto sa Sunny Vista Bar.
Hey, mga kabarangay, nandito tayo ngayon sa may Barangay Fort Bonifacio, dito malapit sa may Gate 3, mga kabarangay, kasi may natagpuan tayo ditong authentic batchoy. Dito nga lang yan sa may Angelo's Iloilo Batchoy. Dito nga, mga kabarangay, sa halagang 75 pesos mo ay matitikman mo na yung napakasulit at talaga namang panalong food trip na Iloilo Batchoy. At meron sila dito iba't ibang klase ng batchoy, mga kabarangay. Meron nga dito yung ginagamitan ng miki, kagaya nito. At meron din sila rito kagaya nitong miswa batchoy, mga barangay. At meron din sila ritong sotanghon batchoy. Ito, mga barangay, oh. So yun, napakasulit ng mga batchoy nila rito, mga barangay. At hindi lang yun, mga kabarangay, ah. Meron din sila rito iba't ibang ulam na lutong Iloilo o Ilonggo dish, mga barangay. Meron silang balbakwa at marami pang iba. Tapos, mga barangay, kung gusto mo nga ng kanin, halagang 100 pesos lang, eh matitikman mo na yung kanilang batchoy na mayroong rice, red rice, at may soft drinks na rin yung, mga barangay. Mamili ka lang kung anong batchoy yung gusto mo. Mga miki, na talagang ito naman yung madalas na ginagamit sa mga batchoy, at sotanghon or miswa. Yun. At ang batchoy nila rito, mga barangay, sa halagang 75 pesos lang ay may kasama na yung isang buns. Yun, napakasulit, mga barangay. So tara, tikman natin yun. So yan, mga barangay, oh. Kita nyo naman yan, oh. Wow. Panalo. Panalo ang servings nila rito, mga barangay. Wow. Tikman natin yung sabaw. Sabaw pa lang eh. Panalong panalo na, mga barangay. So, siyempre, masarap tong batchoy pag may buns. Partner yan eh. Kung kagaya nga kita na matagal nang hindi nakakauwi ng Iloilo, Antique o Bacolod, nako, kung nandito ka sa Taguig at malapit ka lang dito sa Gate 3, dayuhin mo na tong batchoyan dito sa may Fort Bonifacio. Napakasulit, mga barangay. Sulit na sulit at panalo yung 75 pesos mo rito. At kung mahilig ka sa kanin, pwedeng pwede rin saluhan ng kanin to. 100 pesos lang, eh, matitikman mo yung unlimited rice nila. Ito pa, oh. Panalo, mga barangay. Panalo sa chicharon, panalo sa bagnet, at panalo sa sabaw. So ano pang inaantay nyo, mga barangay? Tara, samahan nyo ako dito mag-food trip.